Sama yan, forty pieces na ano.
Ay, sunod natin na ang tangke.
Oh, oh. Here I come. Oh, here I come.
Ayaw, di ma.
Ano yun? One gilid isa. Sa gilid. Yan.
Ilang box ba yan?
Yun, boss. May bagong booking kami. Shout out sa mga masisipag na nagkakarga dito. Boss, shout out tayo, boss.
Oh, shout out!
Ayun, oh.
Shout out sa ano? Wash out! Hey, wash out, bro.
Ah, boss, masisipag na nagkakarga sa ano namin, pangarga.
Wash out eh.
Thank you. Wash out daw.